So yun, good morning, good morning mga Katongs T V. Yan. At ito na nga po. Sisimula kami ni Ped mag, ano, magbalag dito sa siling panigang. So ngayong araw ay linggo nga po. Yan. Uh, solo muna kami ni Ped dahil wala yung dalawa. So bukas pa papasok yun. At uh, nagkuhan sila kasi linggo nga. Pero kami ni Ped, ayan, uh, diretso lang. <laughs> So ayan, uh, nagkuha na nga po kami kanina pa rito ng ano, nagtutulis ng mga bukawi. Yan o. Magang-maga tayong nagtulos. Ah, nagtulis. Okay mga katongs, ah, bibili lang ako ng ano, ng bigas. Wala na pala kaming bigas dito. Saka One. Almusal namin. Pero mamayang tanghali hanggang gabi. Total, dalawa lang kami or tatlo pagka nagpupunta si Lolo Boy dito. Naglaga ako ng munggo. Naglaga kami pala. Yan. Nagsalang si Ped dito sa uling ng munggo. So yan ang tanghalian namin at saka hapunan na. Tapos sasahog ko na lang dyan yung tinira ko kahapon na baboy. Pang sahog talaga sa munggo kahapon yun eh. At almusal na lang bibiling ko. Then bigas. Yan. Punta ulit tayo ng palengke. Okay mga katongs, bili muna tayo ng bigas sa palengke. Yan. Sira yung starter na yun. Namamakata na. Ay, si Ped muna magkuhan, magtutulos. Magtutulis. May one six zero kayo, boss. Magkano?
Meron po, ma'am.
Magkano?
Ma'am, magkano one zero, Sam? May one two fifty po.
Oh, buo. Buo yan, buo.
Sir?
Mala bago.
Oo, pero yung gusto niyo yung sagwas na yun, no? Maganda rin yun. Yun yung original.
Ano yun?
Kasi ordinary.
Oh, sige. Magkano yun?
Magkano yung G four ko eh? one three fifty po. one three fifty na lang.
Ah.
Ayun bayad na. Salamat sa... Yes, ma'am. Oh, pwede na.
Walang pala yung puro la rin stand yung kain na. Bayong kain.
<clears throat>
Talagang pangas.
Thank you.
Hi vlog! Welcome to my guys.
Shout out. Thank you, thank you.
Pares po, mami.
Magkano pares po?
sixty-five.
Ano naman yun?
Baka po, ah, laman, balat.
Mami lang, magkano?
Kain mo.
Take out.
Take out.
Yan o. <laughs> Nakarami ka na ya. Tara, kain muna tayo. Bumili na lang ako ng ano, ng mami. Para tanghali na tayo mag... Paano mo yung bigas? Eh, binili yung bigas one six zero, one three fifty. Dito na muna. May mga gamit pa yan.
Hmm.
Mm.
Kumukulo na yan.
Ah.
Kaya muna lang kumulo.
Yun.
Tara, kain tayo. Para hindi tayo maabala sa pagluto. Bumili muna kami ng mami ni Ped. Hmm. Dalawa lang naman kami.
Sarap ng sabaw na ito.
Mm. Mm. Ay! Nakita ko, tatlong beses ka na nagkakape. Kailangan ka ako ni Ped ng may sabaw. Ang dami. Kain po tayo mga katongs.
Anli, anli. Dami ah. Oh.
Mm. Medyo matabang nga lang. Okay mga katongs, ayan. Naka, uh, almusal na nga po kami ni Ped. So, <clears throat> ito, ang gagawin namin. Unahin namin yung siling panigang. So, si Ped nagtutulis. Ako, hakutin ko yung paglalagyan ng mga tulos. Hakutan ko pala. Kailangan natin ng alambre. Wala bang alambre yan?
Na. Wala yata.
Ilan yung ba? Gano'n? Ilan yung supling yan?
Quinse, quinse yan.
Iya mga katongs, salukuyan kong kinakalat yung mga tinutulisan ni Ped na bukawi. Titignan nyo dito mga katongs, masyado na sukal ng ating silihan dito. Pero okay lang yon. Importante ka ako, mabalagan muna namin. Pagka nabalagan namin to, tsaka namin gagrass cutterin na. Or kasi ganito, si Bato, balak ko sunduin kahit matatlong araw siya o apat na araw muna rito. Nang sa ganon, siya mag-grass cutter kasi kuha naman si Bato sa pag-grass cutter eh, sanay. Ang kailangan ko lang talagang unahin dito, mabalagan. Kasi biro yung mga katong sa yung sili natin, oh, namumulaklak na, matangkad. So pagka nauulan, nahangin. So ito, uh, babalagan namin to kasi ayan na, humihiga na mga katongs. Pagka nabalagan namin to, tatabunan naman yung puno. Ah, uh, okay lang naman kasi kahit na masukal pa sa ngayon yan. Kasi naka-plastic naman yung mismong puno ng sili. So at least eh, hindi naman nakukuha yung ating sili. Kumbaga naagawan ng sustansya. Ito lang naman ang dadamuhin dyan eh, yung ito. So wala namang ganong damo yung mga puno niyan. Yan ang dinamo, yung mga pagitan. Ang importante yung yung puno. Yan. Pagka kasi yan eh nabalagan namin at naipit ng tali, magiging ko na yan, ah, magandang maganda na yan. Kumbaga ah, ano na po yan, hindi na masasaktan yan tuwing umuulan at humahangin.
Pagka yari nga namin, tsaka namin lilinisin yan, tapos pa-aararo ko na sa kalabaw yung pagitan yan. Sa ngayon, hindi ko mapaararo gawa ng masukal nga. So unahin lang namin itong sili, saglit lang naman, uh, mga tatlong araw palagay ko tapos to. O after nun, yung kamatis. Kaya extrahin ko muna si Bato dito. Habang nagbabalag kami, nag, nag, uh, nag-grass cutter si Bato. Wala, talagang aminin ko mga katongs, maraming gawain. Maraming maraming tamang maraming gawain, pero sabi ko nga, unahin ang dapat unahin. So yun nga, uh, inuna namin yung kan nung matapos kaming magtanim ng kamatis. Uh, yun nga lang, 'di ba, na, uh, umuwi po ako ng tatlong araw. Tapos pagbalik ko, ayun, uh, tinutukan namin yung pagtatanim ng talong, yung tirang punla. So sabi ko, sa oras na mayari yon, dito naman kami. Kaya oo, maraming gawain nag-abot. So kaya naman din yan, basta madidiskartehan.